Itong park na to, parte din ng Akademiyas, pero siya ay ano, parang museum. Meron nilang ano, yung pinaka-heroes din dito na inilalagay nila sa parang si Doctor Jose Rizal, heroes lumalaban nung panahon ng digmaan nila. King Philip yata ito, si King Philip. Kasi heroes din talaga si King Philip, asawa ng Queen Elizabeth. Ginawaan sila ng rebulto. Dahil hero siya, ayan ang rebulto ni King Philip. Parang ano eh dito eh, parang Ayala.